Luka Doncic at Slovenian national team pasok na sa quarterfinals. Kahapon ay natalo nila ang napakalakas na Australian team at ngayong araw po ay natalo naman sila sa Germany. Pero nevertheless, pasok pa rin po sila sa quarterfinals na gaganapin dito sa Pinas. Dahil ang Slovenia po at Germany ay pasok na talaga sa quarterfinals. Bali, standing na lamang po ang kanilang pinaglabanan ngayong araw mga kaibigan. Mapapadpad si Luka sa Pinas mga kaibigan, siguradong mapupuno po ang Araneta dyan dahil isa si Luka sa mga madaming fanbase dito sa Pilipinas. Pumunta naman tayo sa mga kaganapan sa Japan mga kaibigan. Tuloy pa rin ang Cinderella run ng Latvia mga kaibigan matapos manalo sa Brazil ngayong araw. Sa panalong yan ay nakapag-book na rin sila ng ticket para sa quarterfinals at pupunta din dito sa Pinas ang Team Latvia. Bukas pa po malalaman ang mga match-up sa quarterfinals at sa September five pa po mag-uumpisa ang mga laro na gaganapin dito sa Pilipinas.